Huli ka! Aba, nagluluto si misis. Wow, ang sarap naman yan. Nagutom ako bigla ah. At di lang yan, meron pang mushrooms at saka chicken. Naglalaway na talaga ako. At meron din tayong mga dahon dito. Wow! At habang nagluluto si misis, ihanda na muna natin itong mga table mat sa mesa. Kapag naglalagay kayo ng mga table mat sa mesa, dapat maayos ang pagkalagay at dahan-dahan. Para naman social kung tingnan, di ba? Naks, idi wow! Dahil gutom na ako, i-check na muna natin itong nagluluto. Sandali lang, ano nga ba yung sabi ko? Nagluluto o niluluto? Ano ba yan? Nalilito na ako. Gutom na kasi ako eh. Ah, basta. Pwede yung dalawa na lang. <laughs> Yun, tapos na yung pork at nilalagay na rin ni misis ang chicken dito. Di ba ang bilis lang? Ngayon, ginagamitan na ni misis ng teknik kung paano ito mabilis maluto. At sinabay na rin niya ang mushrooms para tipid sa oras. Makalipas ang ilang minuto, yun, mushrooms na lang natira, tapos na yung chicken. At ngayon, gagamitan na naman ni misis ng teknik. Byakugan! Di ba? Ang galing! At dahil hindi na ako makapag-antay, kumuha na ako ng panandok dito. At nang makapagsandok na rin ng kanin. Dahil on diet ako, kaya't kaunti lang yung sinandok ko. Aba, aba, may diet pang nalalaman tong mokong to. Ayun, tapos na yung mushrooms. Ngayon ay aayusin na natin tong mesa at nang makakain na, di ba? Lagyan na muna natin ng mga patungan para sa mainit na ulam. Check this out. One, two. Wow. Of course, wag po natin kakalimutan ng kimchi dahil isa ito sa nagpapasarap sa samgyupsal. Oo, tama ang narinig niyo, samgyupsal. Madalas, ito rin yung bonding namin ni misis Sayang nga lang, nakalimutan namin bumili ng ramyun, chili, at saka garlic. Swak na swak sana ito sa dinner namin ngayon. Pero hayaan nyo, sa susunod na lang na samgyup natin. Food check, meron tayong kimchi, lettuce, mushrooms, chicken, seaweed, at saka pork. At hindi rin magpapahuli dito ang ating red wine. Sosyal na sosyal yung datingan, di ba? Parang ganadong-ganado si misis ah. Misis, dahan-dahan lang. Huwag mo munang tuduhin. Baka kung saan pa tayo mapunta nito mamaya eh. <laughs> Kaunti na lang pala ang natira, kaya't inubos na lang ni misis. Ayun, nakapaghugas na rin tayo ng kamay. Let's dig in! Ang sweet talaga ni misis, pinaglulutuan tayo. Kaya pala panay tanong niya sa akin kanina. Sabi pa niya, Ben, what do you wanna eat for dinner? Sabi ko naman, you can have whatever you want. Naks, pa English-English pa tong mokong to. Kumain ka na lang kaya dyan. Yun, nag-i-enjoy talaga ako sa pagkain. Ang sarap-sarap talaga ng misis ko. Ay, este yung pagkain na niluto ng misis ko. Ang sarap-sarap talaga. Ano ba yan? Nauutal na ako sa sobrang sarap. Makainom na nga muna ng red wine para maayos naman yung pagsasalita natin. Yung hindi tayo nauutal-utal ba? Ayun, ang sarap-sarap talaga. Tingnan nyo naman yung lamon ko. Pikit-pikit pa, ramdam yung sarap eh, di ba? Ayun, cheers muna tayo mga pre. Feeling boss tayo ah. Tayong mga lalaki, dapat tayo yung bossing. Tayo yung nasusunod. Dapat mga babae, pinagsisilbihan tayong mga lalaki. Dapat ang mga lalaki, matatapang, hindi nagpapatinag sa mga babae. Ayun, parang ambassador kung uminom ng wine. Kaya ang tanging payo ko sa inyo mga pre,
Ben. Good job.
sundin nyo ang mga babae kung ayaw nyong matulog sa labas. Ako nga yung boss, pero ang misis ko naman ang tunay na boss. Di ba? Ang galing, di ba?